Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, punta na tayo sa likod. Tignan natin mga halaman natin. Kung ano lang lagay. Ayan, nag-spray ka tayo ng isang araw. Yung mga kalabasa ni Saysay, malabo na. Ewan ko lang yung nando sa ano, sa gilid. Tingnan nga muna natin. Ano na sana natin, oh. Hindi niya na ibaba sa ano, sa bakod. Sisirain yung bakod nito. Ewan ko na, ay nababa niya na pala. Ayan. Nababa na pala ni Saysay yung ano. Dati kasi yung mga ano niyan, naka, ano, nakasampa sa bakod. Nakuha niya palang matanggal yung mga nakasampa sa bakod. Ayun. Ah, pumitas na pa rin sila ng kalamansi. Kaso nga lang hindi sila tuloy-tuloy pumipitas. Gawa ng umuulan kada hapon. Naka ano na yata sila. Nakailang ano pa lang. Marami pang hindi na apipitas. Sa taas ang ano. Pero sa baba halos napitas na yun. Naikutan na sa baba. Naka ano na yata sila. Mahigit sampung bag. Ilang araw na rin yun. O tapos kahapon nag ano tayo. Nag grass cutter. Eh, grass cutter natin yung mga talbusin. Ba't ganito yung itsura ng ano natin? Mga sili. Ay, napasukan na naman ata. Oh. Bago lang to ah. Oh. <laughs> Ay, marami, medyo marami na rin bungo. Kaso napapatsi. <clears throat> Hmm. Buti kinuha na natin to. Balak natin ano, ah, uh, na natin yung mga tulos. Ayun, medyo marami na rin nagiging bunga. Kaso na nga, ano yung sa sobrang tubig mga boss. Yung dahon.
Nagkakapatsi talaga din, oh. Pero mas marami na yung ano, natuloy na bunga ngayon. Yan yung mga ano natin, sili. Oh. <laughs> Naka ano sa ilalim. Mga patsi. Mga pinag-ano ng kambing ah. Alam na alam mo eh, pumapasok yung kambing. Oh. Nakakapasok. Namamatsi sila. Ani natin mga tulos. Yung mga tari natin may bunga na, no? Ang laki, no? O, di ba? Matataas yung tari kaysa sa mga ano, panigang. Ano mga boss, uh, ano natin yung ano dito. Yung mga tulos nating inipon. Titignan natin kung marami pa pwede. Yan mga boss. Mamatsi. Pero eh ano. Ano kaya? May ano pa naman tayo. Di pa tayo nakakabili ng gamot saka ano, pataba. Yan o. Ay. Talagang ano ng mga kambing, kambing, kambing. Yan o. Mga napapasukan ng kambing. Yan o. Mga pinagpasukan ng kambing. Yung mga tulos natin dito. Uh, hiwalay natin yung ano. Hihiwalay natin yung pwede pa. Yan o, dami ng bungo. Oh. Ito yung mga tulos natin na to. Titignan natin yung pwede pa. Hiwalay natin. Ayan o. Yan yung mga tulos natin. Yung mga pwede pang tulos. Hiwalay natin. Para magamit natin. Yung iba kasi nito maano na eh. Oh, katulad ng marupok na. Hindi na pwede to. Hmm. Pero marami na mga basta na ano dito. Hindi pwede. Halos kalahati na siguro.
Tansya natin mga boss yung kalahati nito, hindi na pwede. Marupok na eh. Oh. Ayan mga boss, ah, itong ano na to, yung mga tulos na to, last na lang to. Sa susunod, wala na to. Ano na eh, sagad na sa iksi eh. Wala nang pantay tao. Kapag nailagay natin to, sa susunod, wala na to. Halos ganito na lang mga boss yung haba. Oh. Wala, halos isang di pa na lang. Eh, babaon pa natin ng mga ano to, hanggang dito. Kaya sa susunod, pag nabali pa hanggang dito, wala na yan. Kaya isang ano na to, isang lagayan na lang. Tulad nito, wala nang isang di pa. Ito, kung ganito kahaba, tapos nakabaon na, pwede na. Eh kaso, ibabaon pa natin hanggang dito yan. Hindi, hanggang dito na lang. Masyado na siyang maiksi. Ito, mga ganitong kahaba, pwede pa. Isang lagayan na lang. Yung kasing iba nito, nung tinanggal natin, nangabali na sa lupa. Kaya ang ano nito, isang lagayan na lang to. Kapag nayari yung ano natin na ngayon, ngayon, sa susunod wala na. Regalo na tayo bumili ng buho. Wala mga boss. Mga nasa ten percent lang pala pwede na pa. Panggatong. Ano, mas marami pa yung nakakuha natin panggatong kaysa sa ito. Wala na. Talaga medyo ano na yun. Ano natin. Sabagay, pangalawang lagay na to eh. Pangatlo. Pero itong mga bago yan. Yan mga bago pa yan. Nung nakaraang taon lang yan. Pwede pa. Kaso lang yung iba, pantatlong lagay na ngayon. Kaya, ano na, panggatong na lang yung kinalabasan. Ito, mga ganito. Saka yung ano, yung maganda yung pagka-tanda ng ipil. Hmm? Wala na. Wala na talaga. Mga panggatong na. Marami tayong magkukulang na ano dito mga boss.
Marami tayong magiging ano dyan, kulang. Ayan mga boss. Nasa ano siguro to? Nasa thirty piraso. Or mahigit twenty. Itong na ano natin, nakuha natin ay na naging marupok na. Baka nasa mahigit ano yan, fifty, baka hindi lang. Nakaano naman pala tayo, fifty. Mga isandaan, kulang isandaan sa napili natin. Ay, marami na talagang ano. Hindi na pwede. Marupok na sila. Ito, pwede pa to. Daming ano. Ay. Dami tayong kailangan tulos nito. Buti kung matagal pa pala inano natin. Maraming tulos ang kailangan ni Boss J J. Yun, mga boss, nakakuha tayo dito sa dulo. Ayan. Nasa twenty piraso din siguro to. Ayan. Ito sa dulo doon. Doon sa gilid nung may ano natin. May kawayan. Mga ipin. Ito. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-seven. Siguro yung isang tudling nito, ano, nasa fifty. Wala pang isang tudling. Pero pwede na to. Saka yung dati nating mga ano, mga pinutol doon sa gilid. So paunti-unti makakapo ano din tayo dyan. Makakapuno rin siguro tayo sa gagamitin natin tulos. Yan, mabasa. Natulisan na natin yung ano. Nalagyan na natin ng ano, tulis sa inyo. Ayan, uh, punta muna natin yung iba pa dito. Tignan natin kung meron pa rin yung mga uh, nailagay natin dito sa bungad. Yung nasa dulo lang to eh. Hanggang dito sa may kalahati na yan. Yung mga tulos na yan. Punta natin yung mga tulos pa natin nakaano dito. May mga tulos pa tayo dito eh. <clears throat> Pwede natin ang patabaan ah. Medyo umano na yung lupa oh. <clears throat> Kaso wala, wala pa tayong pataba. Di pa tayo nakakabili. Kulang kasi ano natin eh. Yung pambili natin ng pataba sa kagamot.
Ito mga boss yung tools pa natin iba. Ayan. Ayan, saka nandun. Saka nandito. Konti lang to. Konti lang yung mga tools natin na to. Ayan. Yung nanggaling lang dito yan eh. Dito sa may ano natin dyan dati, talong. Konti lang to. Sigurado makakalahati pa lang pa rin din yan. Yung mga mahina na. <clears throat> Hindi na natin ilalagay din. Pero iba matibay pa. Pwede pa. Sabagay ano pa lang to eh. Isang lagay pa lang to eh. Pag sana matibay pa. Doon lang sa talong to eh. Matibay pa to. Pwede pa to. Ah, mga boss. <laughs> Sa isang bigkis na kalimutan, ano naman tayo. Pwede pa. Ayun, isang bigkis yan. Mga nasa twenty plus yan. Uh, Wala na talaga. Marami na talagang ano to. Marami nang di pwede. Baka medyo maliliit kasi yan. Ayan. Ayan. Panggatong na ang kinalabasan. Ito pwede pa siguro to. Tibay pa to eh. Ayan. Putol na rin. Sabi ko naman matibay dahil medyo malaki. Wala na rin pala. Meron ko. Palitin na. May isang bigis pa dito. Last na lang to. Ito mga buho. Wala bang kalahati dito? Pwede pa. Mga buho eh. Matibay yung buho. Kaysa sa mga uh, ano lang. Ipil na maliliit. Yan mga basta. Tinignan muna natin yung mga kalabaw. Eh. Si Magda. Oh, puntahan din natin yung dalawa. Si Lena saka si Jenny. Mainit eh.
Yan, mga boss. Si ano? Si Jenny. Ah, si ano? Si Magdalena. Hindi naman pala nasabid. Inaano natin dito baka masabid eh. Hindi makasilong. Ayan o. Ayan mga boss, pauwi na tayo. Titignan na natin yung mga kalabaw. O, mamayang ano siguro, mamayang medyo malamig. Baka pumunta tayo doon sa ano. Doon kina Tall Black. Titignan natin yung binibigay niyang mga buho. Kung pwede pa. Tanggalin na natin. Yun mga boss. Makulimlim pa naman. Baka umulan pa. Oy. Dito tayo dumaan dito sa Makulayang para malapit. Araw, umaambon na pa mo yata. Punta natin yung sinasabi ni Tall Black na ano, mga buho. Tatanggalin natin. Maambon na yata ah. Sabagay, kapag umulan ngayon, di tayo makakalusong bukas. Ano mga boss? Uy! May mga alambre sa taas. Yung mga alam. Yung sa taas niya alambre. Wala pa si Black. Ah, saan siguro? Sa ibayo. Rico? Pwede pa sa ano to? Akala mga ano na rin. Gupo na. Mike. Yan mga boss. Maano na yung ulan. Ha? Parang malakas yung ulan sa ano? Santa Isabel ah. Ayun yung ulan no. Lakas. Okay, nandito. Hindi na yata tayo makakaano. Kakailan mo. Ano pa lang tayo. Uulan na yata.
Nakabalot sa ano, baging, saka sa damo. Bagay, pag di natin pinagtiyagaan to, hindi na tayo bibili ng ano, buho. Bigay na lang. Magmamaselan pa ba tayo? Yun nga lang, magpapagod ka muna. Dahil nakabalot ng baging. Lakas ata ng ulan ah. Yan, mga boss, bumalik na tayo. Ayan, pinagkape muna tayo nila pare Rudy. O, hindi na ano, mahina na yung ulan. Ambon na lang. <clears throat> Yan mga boss, ah. May alambre to. Anin na natin yung mga alambreng natapos natin. <clears throat> Yan mga boss, ano na natin. Kukunin din natin yung alambre, sayang. Kung maiiwan lang dito. Marami-rami din to. Ilang ano din to. Pabarega to eh. Pag ganun. Yung pag ganun na ginawa nila tall block, puro ano lang yun eh. Puro letting. Pero sa pabarega, may mga alambre. Kukunin din natin. Sayang naman kung di natin kunin to. Maano lang dito, masasayang lang. Saka pwede rin natin gamitin sa ano to. Kung magsisitaw man tayo doon sa likod. Sayang kung di natin kukunin. Ya, ano lang naman natin na ganito. Lilinggo lang natin. Mainit kasi kanina eh. Kaya hindi tayo agad pumunta dito. Ngayong hapon na lang doon tayo pumunta. Nagbadyan, nag-ano na may ulan. Pero di naman ganun ka, ano, kalakas. Bugso lang. Tapos agad ding uminto.
Ayan mga boss, kuhatin na lang natin yung ano, yung mga natanggal natin. Gabi na rin. Ay, gabi na rin. Uh, mahigit singkwenta siguro to. Kaya kulang isang daan. Yung naano natin, nakuha natin. <coughs> Aray ko! Yan mga boss yung ano natin. Nakuha natin. Walang isang daan to. Medyo malambot lang yung gulong natin kaya hindi na natin inano pa yung natanggal natin. Kahit isang daan sana, kasya dyan eh. Kaso dahil medyo basa yung buho, bumigat. Tapos yun nga, medyo maano yung ano natin, yung gulong. Medyo malambot. Ayan, dumaan ba pala kanina si na ano dito, si Tall Black. <coughs> Ayan ah, yung ano na to, makuha siguro, siguro kalahati na lang yung ano na ito, kulang. Pag naubos natin tong ito pinatatanggal niya. Ano pa to eh? Naka-anim na ano tayo, anim na tudling. Tapos yun pa. Ito ilan na lang to? Isa, two, four, five. One si ano din pala to. One si buho. Ewan ko kung ilan tudling to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Nasa sampung tudling din pala to. Plus eleven. Wala palang isang, dalawang daan. Halos nasa isang daan lang pala. eleven times ano, lim, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Nasa disisiete. Kulang, oo nga, kulang dalawang daan. Kulang dalawang daan yung buong makukuha natin dito. <clears throat> Yan, babas. Pauwi na pala tayo. Ayan. Didiretso na natin sa likod. Doon natin lalagay sa likod.
Ay, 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 ay. Ay, mga boss, baba muna natin. Yan, ano muna natin dito. Ay, mahaba. Mahaba sila. Medyo mahaba. two, four, six, eight. twenty, ninety-four, one oh fourteen, one fourteen. one fourteen yung nakakuha natin ngayon. ninety-four to tapos twenty. Lagyan na natin natin dito. one fourteen yung nahuwi natin ngayon. Kaya sana yung one fifty. Kung matigas lang yung gulong natin. May natira pa tayo dun. Ito, one fourteen. Yung nakuha natin na ito ngayon. one fourteen piraso. Yan mga boss. Sasakay na natin to. Para hindi sayang yung ano ng motor. May karga kanina. Pabalik, may karga din. Ay, gabi na naman. Kunin pa natin yung iba doon.